Naramdaman mo na ba na nakatadhana kang maging higit pa sa ngayon? Kung ikaw ay ipinanganak sa ilalim ng Capricorn, lalo na sa ilang makapangyarihang petsa, ipinapahiwatig ng mga hula ni Nostradamus na maaaring nasa landas ka patungo sa napakalaking yaman. Pero bakit nga ba ang mga Capricorn? Ano ang nagpapakaiba sa kanila? Ayon sa sinaunang mga propesiya, ang mga Capricorn na ipinanganak sa partikular na mga petsa ay may pambihirang kakayahan sa pananalapi. Tila hinahatak nila ang tagumpay at kasaganaan patungo sa kanila. Isa ka ba sa iilang mapalad? Manatili sa amin habang ibinubunyag namin ang nakakagulat na mga pananaw ni Nostradamus at tuklasin kung ang iyong petsa ng kapanganakan ang susi sa isang pambihirang kinabukasan sa pananalapi. Si Nostradamus, ang maalamat na propeta ng ika-16 na siglo, ay gumawa ng maraming hula na nagbigay ng pagkamangha sa mundo. Mula sa mahahalagang kaganapan sa kasaysayan hanggang sa malalaking pagbabago sa ekonomiya, ang kanyang mahiwagang mga kwatrain ay naiugnay sa mga nakagugulat na pangyayari. Pero paano kung isa sa kanyang mga hula ay tungkol sa iyo? Kung ikaw ay isang Capricorn, lalo na kung ipinanganak sa ilang makapangyarihang petsa, maaaring nasa tamang landas ka patungo sa di matatawarang kayamanan sa 2025 at higit pa. Ang mga Capricorn ay kilala sa kanilang disiplina, ambisyon, at kakayahang gawing tagumpay ang mga hamon sa buhay. Ang mga katangiang ito, na sinusuportahan ng cosmic energy sa paligid nila, ay ginagawang likas silang tagapagtayo ng yaman. Pero narito ang tunay na tanong. Ano ang espesyal sa mga Capricorn na ipinanganak sa mga tiyak na petsang ito? Anong lihim na puwersa ang gumagana upang sila ay maging mga milyonaryo sa hinaharap? Sa video na ito, ating susuriin ang mga hula ni Nostradamus at ihahayag ang eksaktong mga petsa na nagtataglay ng sikreto sa kapalaran ng Capricorn pagdating sa kayamanan. Handa ka na bang buksan ng iyong potensyal sa yaman? Ang personalidad ng Capricorn at ang kanilang kakayahang humatak ng kayamanan. Capricorn, ang tanda ng disiplina, ambisyon, at tagumpay. Kung may isang zodiac sign na isinilang upang lumikha ng kayamanan, ito ay ang Capricorn.
Pinamumunuan ng Saturn, ang planeta ng estruktura at pangmatagalang tagumpay. Ang mga Capricorn ay kilala sa kanilang hindi matinag na determinasyon at kakayahang akyatin ang hagdan ng tagumpay, gaano man kahirap ang daan. Hindi tulad ng ibang zodiac signs na umaasa sa swerte, ang mga Capricorn ay lumilikha ng kanilang sariling kapalaran sa pamamagitan ng sipag, tiyaga, at matalinong pagpaplano. Ngunit narito ang kahangahangang bahagi. Habang lahat ng Capricorn ay may potensyal na bumuo ng kayamanan, ang mga ipinanganak sa partikular na mga petsa ay pinaniniwalaang may pambihirang kapalaran sa pananalapi. Ayon sa mga hula ni Nostradamus at mga pananaw ng astrolohiya, ang mga Capricorn na isinilang sa mga espesyal na petsang ito ay mas malamang na makaranas ng mabilis na paglago ng yaman, akumulasyon ng kayamanan, at pangmatagalang katatagan. Ang likas na kakayahan ng Capricorn sa paggawa ng pera. Ang mga Capricorn ay may kakaibang diskarte pagdating sa tagumpay. Hindi tulad ng ibang impulsive na zodiac signs na humahabol sa mabilisang kita, ang Capricorn ay naglalaro ng pangmatagalang laro. Nauunawaan nila na ang tunay na kayamanan ay hindi nabubuo sa isang gabi. Kinakailangan nito ang pagpaplano, pagtitiyaga, at kakayahang malampasan ang mga pagsubok. Mapanuring mag-isip, ang mga Capricorn ay hindi madaling maimpluwensyahan ng emosyonal na desisyon. Maingat nilang sinusuri ang mga panganib bago gumawa ng hakbang. Kaya't sila ay mahuhusay na negosyante at mamumuhunan. Hindi matatawarang sipag. Ang kasipagan ay likas na nasa kanilang DNA. Habang ang iba ay sumusuko, ang mga Capricorn ay patuloy na sumusulong upang maabot ang tuktok. May disiplina sa pananalapi. Hindi tulad ng iba na mahilig gumastos sa hindi kailangang luho. Ang Capricorn ay nakatutok sa pag-impok, pamumuhunan, at matalinong pagpapalago ng kanilang pera. Ipinanganak na pinuno. Maraming CEOs, negosyante, at matagumpay na entrepreneur ay Capricorn. Ang kanilang likas na kakayahang mamuno at pamahalaan ang mga tao ay tumutulong sa kanila na lumikha ng napakalaking kayamanan. Ngayon, tingnan natin ang ilan sa mga sikat na milyonaryo at bilyonaryong Capricorn. Patunay na ang zodiac sign na ito ay nangingibabaw sa mundo ng kayamanan. Mga sikat na milyonaryo at bilyonaryong Capricorn. Marami sa pinakamayaman at pinakamakapangyarihang tao sa mundo ay mga Capricorn. Narito ang ilan sa kanila. Jeff Bezos, founder ng Amazon, ipinanganak noong Enero 12, Binago ni Bezos ang mundo ng e-commerce at naging isa sa pinakamayamang tao sa planeta. LeBron James, basketball superstar and business mogul, ipinanganak noong Disyembre 30. Ang disiplina at pag-iisip sa negosyo ni LeBron ang nagdala sa kanya sa pagiging isang bilyonaryo. Hindi lang sa basketball, kundi pati sa negosyo. Muhammad Ali, boxing legend. Ipinanganak noong Enero 17, si Ali ay hindi lang isang world-class na atleta. Isa rin siyang matalinong negosyante na nagtayo ng panghabang buhay na pamana. Elvis Presley, the King of Rock and Roll, ipinanganak noong Enero 8. Si Elvis ay naging isa sa mga artistang may pinakamalaking benta sa kasaysayan ng musika. Lumilikha ng yaman na hindi masukat. Ang mga Capricorn Legends na ito ay hindi lang umasa sa talento. Nagsikap sila ng husto, kumuha ng kalkuladong mga panganib, at nagtayo ng matatag na mga imperyo. Ito ang sikreto ng Capricorn. Hindi nila hinahabol ang pera. Lumilikha sila ng mga sistema na natural na humahatak ng kayamanan. Ang koneksyon ng Capricorn sa mga hula ni Nostradamus. Ngunit narito ang mas kapanapanabik na bahagi. Ayon sa mga hula ni Nostradamus, ang mga Capricorn, lalo na ang mga ipinanganak sa ilang tiyak na petsa, ay may mas mataas na posibilidad na maging milyonaryo sa hinaharap. Ang kanilang mga petsa ng kapanganakan ay tumutugma sa makapangyarihang planetary shifts at cosmic energy, kaya't natural silang humahatak ng tagumpay sa pananalapi. Isa ka ba sa mga mapalad na Capricorn na nakatadhana para sa napakalaking kayamanan? Sa susunod na bahagi, susuriin natin ang mga propesiya ni Nostradamus at ibubunyag ang eksaktong mga petsa ng kapanganakan ng Capricorn na nagtataglay ng sikreto sa kasaganaan. Manatili sa amin, mga propesiya ni Nostradamus, Capricorn at ang hinaharap na kayamanan. Sa loob ng maraming siglo, ang mga propesiya ni Nostradamus ay patuloy na humahanga sa mga scholar, astrologers, at sa mga nagnanais tuklasin ang mga lihim ng kapalaran. Ang kanyang mahiwagang mga tula ay naiugnay sa mahahalagang pandaigdigang pangyayari at marami ang naniniwala na ang kanyang mga hula ay may nakatagong mensahe tungkol sa kapalarang pinansyal ng mga individual. Kung ikaw ay isang Capricorn na ipinanganak sa ilang partikular na petsa, maaari kang isa sa iilang mapalad na itinakda para sa napakalaking kayamanan ayon sa sinaunang mga propesya. Ngunit paano konektado ang mga hula ni Nostradamus sa tagumpay sa pananalapi ng Capricorn?
At bakit may ilang Capricorn na mas malamang na magtagumpay sa hindi kapani-paniwalang yaman? Tuklasin natin ang kasagutan. Nostradamus at ang kapalarang pinansyal ng Capricorn. Sa kanyang mahiwagang mga quatrain, isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa mga dakilang pinuno, makapangyarihang negosyante, at mga tagapamahala ng kayamanan na lilitaw sa mga partikular na panahon. Naniniwala ang mga astrologers na ang mga prediksyong ito ay tumutugma sa malalakas na katangian ng Capricorn pagdating sa pananalapi at pamumuno. Dahil pinamumunuan ng Saturn, ang planeta ng disiplina, estruktura, at pangmatagalang tagumpay, ang mga Capricorn ay may likas na kakayahang bumuo ng kayamanan sa paglipas ng panahon. Ayon sa mga makabagong interpretasyon ng astrolohiya sa mga sulatin ni Nostradamus, ang 2025 ay isang mahalagang taon para sa ilang Capricorn na nagdadala ng malalaking tagumpay sa pananalapi, pag-unlad sa karera, at pambihirang mga oportunidad. Magkakaroon sila ng mas matinding money energy na mag-aakit ng kayamanan sa hindi inaasahang paraan. Ngunit ano nga ba ang dahilan kung bakit ang mga Capricorn na ipinanganak sa mga partikular na petsa ay mas may mataas na potensyal sa yaman? Tuklasin natin. Mga petsa ng kapanganakan ng Capricorn na may pinakamalakas na potensyal sa yaman. Habang likas na may kakayahan ang lahat ng Capricorn pagdating sa tagumpay sa pananalapi, naniniwala ang mga astrologers na ang mga ipinanganak sa sumusunod na petsa ay may pambihirang kapalaran sa yaman ayon sa mga hula ni Nostradamus at sa mga galaw ng mga planeta. Disyembre 22, Disyembre 28, The Foundation Builders. Itinuturing silang mga pinansyal na tagapaglikha ng pundasyon. May likas silang kakayahang makita ang mga oportunidad na hindi napapansin ng iba. Maraming matagumpay na negosyante, real estate moguls, at mamumuhunan ang kabilang sa grupong ito. Hula para sa 2025. Isang malaking pagbabago sa karera o tagumpay sa negosyo ang paparating. Disyembre 29 hanggang Enero 5, The Wealth Architects. Kilala sila sa kanilang pagtitiyaga, pasensya, at kakayahang paramihin ang yaman. Ayon sa mga hula ni Nostradamus, ang mga Capricorn na isinilang sa panahong ito ay madalas na nakakakuha ng malalaking kita mula sa pangmatagalang pamumuhunan. Malaki ang posibilidad nilang magtagumpay sa banking, teknolohiya, at mataas na posisyon sa korporasyon. Hula para sa 2026.
5. Isang gintong oportunidad sa anyo ng isang mataas na suweldo o isang napakalaking deal sa negosyo. Enero 6. Enero 12, The Game Changers. Ang mga Capricorn na ipinanganak sa panahong ito ay may natatanging kakayahang gawing tagumpay ang anumang hamon. Madalas silang umangat sa mga posisyon ng pamumuno sa negosyo, politika, at pananalapi. Maraming milyonaryo at bilyonaryo ang kabilang sa grupong ito dahil sa kanilang hustong pagkuha ng panganib. Hula para sa 2025. Isang bihirang oportunidad sa pananalapi o isang hindi inaasahang pag-unlad ang maaaring magbago ng kanilang buhay. Enero 3, Enero 19, The Legacy Builders. Ang grupong ito ay nakatuon sa pagbuo ng pangmatagalang imperyo ng yaman. Hindi lang sila naglalayong yumaman. Lumilikha sila ng mga negosyo at pamana na tatagal sa maraming henerasyon. Ayon sa mga sulatin ni Nostradamus, ang mga ipinanganak sa panahong ito ay makakamit ang kayamanan sa pamamagitan ng pamumuhunan at mataas na posisyon sa pamumuno. Hula para sa 2025. Isang panahon ng mabilisang paglawak ng yaman, tagumpay sa negosyo, at personal na paglago sa pananalapi. Bakit masuwerte ang mga petsa ng kapanganakan na ito? Naniniwala ang mga astrologers na ang mga Capricorn na ipinanganak sa mga petsang ito ay nakakaranas ng makapangyarihang planetary transits na nagpapalakas ng kanilang kakayahan sa pananalapi. Narito kung bakit. Impluwensya ng Saturn. Ang Saturn ay nangangasiwa sa Capricorn, na nagbibigay sa kanila ng walang katulad na pasensya at disiplina upang makapag-ipon at mapalago ang yaman. Pagkakahanay ng Jupiter sa 2025. Ang Jupiter, ang planeta ng suwerte at paglawak, ay magdadala ng mga pagpapala sa pananalapi sa mga Capricorn na ipinanganak sa mga tiyak na petsang ito. Hula sa kayamanan ni Nostradamus. Ang kanyang mahiwagang mga tula ay nagbabanggit ng pag-usbong ng makapangyarihang individual na may malakas na Saturnian energy, na nagpapahiwatig ng likas na kakayahan ng Capricorn sa yaman at tagumpay. Ano ang kahulugan nito para sa iyo? Kung ikaw ay ipinanganak sa isa sa mga makapangyarihang petsang ito ng Capricorn, ipinapahiwatig ng mga hula ni Nostradamus na papasok ka sa isang panahon ng malaking pagbabago sa pananalapi. Ngunit may isang mahalagang bagay. Ang kayamanan ay hindi kusang dumarating.
Kailangang kumilos ang mga Capricorn, kilalanin ang mga oportunidad, at maging handang magtrabaho ng husto upang ganap na ma-unlock ang kanilang potensyal. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung anong mga hakbang ang dapat gawin ng mga Capricorn upang ganap na mapakinabangan ang kanilang mga oportunidad sa yaman sa 2025. Kung seryoso ka sa iyong tagumpay sa pananalapi, hindi mo ito dapat palampasin. Masuwerteng petsa at mga pivotal moments ng Capricorn. Ngayon, na natuklasan na natin ang mga makapangyarihang petsa ng kapanganakan ng Capricorn na konektado sa kayamanan, oras na upang tuklasin ang mga mahahalagang turning points na maaaring humubog sa iyong pinansyal na hinaharap. Ayon sa mga hula ni Nostradamus at mga pananaw ng astrolohiya, may mga partikular na buwan at planetary shifts sa 2025 na gaganap ng mahalagang papel sa paglalakbay ng Capricorn patungo sa kayamanan. Kung ikaw ay ipinanganak sa ilalim ng ambisyosong zodiac sign na ito, magbigay pansin. Ang universo ay nakikiayon sa iyong kapalaran. Ngunit tanging ang mga kikilos sa tamang panahon ang mag-aani ng gantimpala. Ang mga pivotal moments, mahahalagang panahon para sa tagumpay sa pananalapi sa 2025, ayon sa mga astrologers at sa mga pananaw ni Nostradamus. Makakaranas ng malalaking tagumpay sa pananalapi ang mga Capricorn sa apat na pangunahing yugto ng 2025. Ang mga panahong ito ay naiimpluwensyahan ng planetary transits, eclipses, at astrological alignments na may kaugnayan sa malalaking tagumpay at pagbuo ng yaman. Enero 25, Marso 10, ang Cosmic Wealth Portal ay bubukas. Ito ang unang mahalagang pagkakataon sa 2025 kung kailan ang financial energy ng Capricorn ay nasa pinakamataas na antas. Magkakahanay ang Saturn, ang ruling planet ng Capricorn, at Jupiter, na lilikha ng isang bihirang panahon ng paglawak sa pananalapi. Ang mga Capricorn ay maaaring makaranas ng biglaang promosyon sa trabaho, oportunidad sa pamumuhunan, o paglago sa negosyo. Plano ng aksyon. Kung matagal mo nang pinaplano ang isang bagong negosyo, pamumuhunan, o paghingi ng mas mataas na sahod, ito ang perpektong panahon upang simulan ito.
Ang networking at maingat na pagpaplano ng pananalapi ay magbubunga ng pangmatagalang gantimpala. Ikalawang Abril, 15, Hunyo 20. Isang gintong oportunidad sa pananalapi. Sa yugtong ito, papasok sa isang magandang pagkakahanay ang Jupiter, ang planeta ng swerte, na magdadala ng positibong enerhiya sa Capricorn. Ang mga Capricorn ay maaaring makatanggap ng bonus, biglaang kita, o pagkilala para sa kanilang kasipagan. Asahan ang mga bagong alok sa trabaho, kapaki-pakinabang na pamumuhunan, o kahit isang hindi inaasahang mana. Plano ng aksyon. Ang real estate investments, stock market, o pagpapalawak ng negosyo ay maaaring magdala ng mataas na kita. Maging bukas sa hindi inaasahang oportunidad, maaaring magbago ng iyong buhay ang isang simpleng pagkakataon. 3 Setyembre 1 hanggang Oktubre 12. Pagtatagumpayan ng hamon at pagkamit ng katatagan. Ang yugtong ito ay maaaring magdala ng pansamantalang hamon sa pananalapi. Ngunit ang Capricorn ay nilikha upang makayanan ito. Magkakaroon ng Saturn retrograde na maaaring magdulot ng pagkaantala sa mga deal sa negosyo o pamumuhunan, ngunit mahalaga ang pagtitiyaga. Ang pangmatagalang pamumuhunan ay magsisimulang magpakita ng progreso at ang maingat na pamamahala ng pananalapi ay magdadala ng katatagan. Plano ng aksyon. Iwasan ang pabigla-biglang pagpapasya sa pananalapi. Ito ang oras para sa maingat na pagbabudget at muling pagsusuri ng mga plano. Ituon ang pansin sa pagbuo ng matatag at pangmatagalang pinagkukunan ng kita sa halip na habulin ang mabilisang tubo. Ika-4 na Nobyembre 8, Disyembre 31, ang huling pagsabog ng kasaganaan. Habang papalapit ang pagtatapos ng taon, papasok ang mga Capricorn sa isang panahon ng matinding pag-angat sa pananalapi. Magkakaroon ng isang malakas na aspeto sa pagitan ng Saturn at Mars na magbibigay sa mga Capricorn ng lakas at determinasyon upang makamit ang malalaking layunin sa pananalapi. Malalaking promosyon, career breakthroughs, at tagumpay sa negosyo ay maaaring mangyari sa panahong ito. Plano ng aksyon? Perpektong panahon ito upang tapusin ang malalaking pamumuhunan, makipagnegosasyon sa high-value contracts o kung palawakin ang negosyo. Maging matapang at may kumpiyansa, maaaring magtapos ang 2025 sa isang napakalaking tagumpay sa pananalapi para sa iyo. Paano masasamantala ng Capricorn ang mga oportunidad sa pananalapi sa 2025?
Malinaw na ang 2025 ay isang game-changing na taon para sa Capricorn. Ngunit, ang kayamanan ay hindi lang tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa diskarte at aksyon. Narito kung paano mo ganap na mapapakinabangan ang mga turning points na ito. 1. Maging dalubhasa sa smart investing. Ayon sa mga hula ni Nostradamus, ang mga Capricorn na magpokus sa pangmatagalang pamumuhunan ay makakaranas ng pinakamalaking kita. Ang real estate, digital assets, at pagpapalawak ng negosyo ay dapat pagtuunan ng pansin. Dalawang palibutan ang iyong sarili ng tamang tao. Ang tagumpay ay madalas na tinutukoy ng mga taong nasa paligid mo. Kumonekta sa mentors, negosyante, at mga individual na nakatuon sa tagumpay sa pananalapi. Tatlo, maging handa sa pagkuha ng matalinong panganib. Likas na maingat ang Capricorn. Ngunit ang 2025 ay taon upang maging matapang. Kung may pinag-iisipang desisyon sa pananalapi, ang planetary alignments ay nagpapahiwatig na ang kalkuladong panganib ay maaaring magdala ng malaking gantimpala. 4. Paunlarin ang mindset ng isang milyonaryo: disiplina, tiyaga, at pasensya. Ito ang mga katangiang naghihiwalay sa mga magiging milyonaryo mula sa mga nahihirapan sa pananalapi. Siguraduhin na ikaw ay nagpaplano, namumuhunan, at gumagawa ng matalinong desisyon sa bawat hakbang. Pangwakas na kaisipan, ang 2025 ba ang iyong taon ng kayamanan? Mga Capricorn, nagsalita na ang mga bituin. Ang mga hula ni Nostradamus ay perpektong nakaayon sa mga pananaw ng astrolohiya para sa 2025, na ginagawang isa ito sa pinakamahalagang taon sa iyong buhay pagdating sa pananalapi. Ngunit tandaan, ang yaman ay hindi kusang dumarating. Ito ay para sa mga handang maghanda, magsaliksik, at kumilos. Handa ka na bang yakapin ang iyong potensyal bilang isang milyonaryo? Ipaalam sa amin sa mga komento kung ikaw ay isang Capricorn at kung ano ang iyong pinakamalalaking layunin sa pananalapi para sa 2025. Blast off!